Ito mga vibes. Hulaan mo to. Anong ginagawa nito?
Truck.
Hindi. Oh, may sopa eh. Oh, may sopa siya eh.
Ano yan? Sopa.
Meron may sofa.
Sopa.
Oh, sofa, sopa.
Ano yan? Sopa.
Oh, ayan.
Ano yan?
Nag-welding siya eh. Hindi ko alam kung ano to, pero sa tingin ko ano to. Jeep to, jeep.
May gulong. Ba't may gulong?
Oh, may gulong nga eh. Sa tingin ko jeep to. Kasi pag ganyan, oh, may motor ng ano, alam ko generator to ah. Bakit kaya may ganito?
Para saan naman yan yata?
Ano kaya to? Ah, baka ano to, bus.
Eh, hindi naman ang bus yan.
Sa bagay, pag maliit, ang liit ng gulong eh, no?
Hmm.
Pero wala, parang upuan. Ah, alam ko to, siguro higaan to.
Ah.
Higaan. Pero bakit parang may ano? May ganun no? Ano yun?
Yung, ayun o.
Ano to? Bakit na... Aso pa ala. <laughs> Ayos ah. Eh paano pag sa kalsada to?
Galing.
Ano kaya to pag nasa kalsada to? Parang, ayun oh, lumabas na nga sila sa kalsada.
Kaya yan, kaya yan.
Sinasabi na, para kang tibag dito ah. Makasalubong ka dito, bawal dito yun ah. Pagtitingin na ka lang mga tao dito oh. O tinan mo, pati mga baka napatingin pa sa kanila oh. O, <laughs> o tinan mo, may pasalubong pang sasakyan.
Oh, may pasalubong.
Para kang tanga dito ah. Ay, naku ba naman invention to.
At least relax.